Si Unbit. Na ano si Unbit, na, ayan, tinahi. Tinahi siya na natapilok siya sa school habang nag-activity sila. Tumama sa gilid ng mesa. Kaya yan. Dinala namin sa hospital, pinatahi. Ayaw niyang magpatahi sana. Ayaw niya magpatahi. Sabi ko, kailangan tahiin daw yan. <laughs> Tinahi siya. Ay, nako. Ako yung ano, kaya gulo ang buhok. Nasa bahay, nag-ano ko, nag-online class. Biglang tumawag yung teacher. Si Unbit daw, ano, kailangan puntahan daw, kailangan siguro dalhin sa hospital. Dito nga yung ano niya, yung sugat. Tapos yung dila niya, nakagat niya. Kaya, ayun, may sugat din yung dila. Pagkatapos ng ano, ng pagtahi, <clears throat> sabi dito kumain kami, kain tayo sa Rolling Pasta. Sa Rolling Pasta ito, dito sa Home Plus. Sabi ko ano, pero gusto niyang pumasok sa school. Iiyak siya, gusto niyang bumalik sa school. Sabi ko, kain muna kasi ano na, alas 12 na, tapos na yung lunch time sa school. Tapos na ang lunch time sa school, kaya kakain dapat muna siya bago pumunta sa school. Masakit yung lalamunan ko. Nagpa-check up din ako. Kasi ano, may ubo at sipon din. Ubo, sipon. Kaya, pa-check up. Lagi ako nakamask. Sa bahay, natulog akong nakamask kasi kung ano hindi, katabi ko yung mga bata. <coughs> Kaya nagmamask ako. <coughs> Ayan, kain tayo. Lunch natin. Dito sa Rolling Pasta. Nagpasta-pasta. Let's eat. Ano to? Ewan ko. Basta, hindi ko alam kung ano yung <laughs> mga Ha? Masakit yung dila ni Unbit. Oh. 히어 상처 있어. Masakit yung kanyang dila. Kasi nakagat nga niya ng naano siya, ng natison. Kain tayo. Di maubos. Eh? Hmm? Mo? Busog na daw siya. Ako rin, busog na. Hindi ko maubos kasi ano, hindi ko bet yung lasa niya. Eh. Hindi maano. Si Unbit din hindi kumain.
Hindi. Yan. May tahi. Ewan ko kung ilang tahi kasi habang nandun siya sa tinatahi, pumunta naman ako sa ibang floor kasi nagpa-check up din ako ng aking ubot sipon. Kaya hindi ko alam. Mahirap ito. Bigla-bigla. Ay, nabusog ako. Nabusog ako sa pasta na hindi ko bet yung lasa. Ewan ko yung lasa niya.